Nagpunta kami sa Kataltalunan, nanguha kami ng bisukol, pagpasikil daw ni Junior, at dito meron akong nakita, okay sa ba, nagbabassit da pay lang, kastan ti ubraen da, so nga napasabi na lang ako ng Hindi talaga mapagkakaila, bakla anak nga talaga, ay so inlaban ko ti tabla.
Sana all.
Ngayong araw nga pala ay hindi na ganong nagparamdam si Bagyong Leon gaya ng jowa mo, mula nang nakakita siya ng afam, hindi na nagparamdam. Akala ko nga pala makakatulog ako ng mahimbing kagabi kasi wala na yung mga pakak sa likod mi, pero eto pa pala, meron pa palang rambutan. Kada lumalakas yung hangin, hinahampas niya yung galba namin gaya ng kakilala ko dyan, nakaang-angin, mayat lang kumano na angin lang. Ay apo, nag-angpop met. <laughs> Pupukanin ko nga pala yan, pero bago ang lahat, nagpa-cute muna ako sa camera kasi bumigbigay na ko nga talaga, Joshua, ni. <laughs> Pinunasan ko na nga rin pala yung aking paa kasi amoy saka, at kinuha ko nga rin pala yung pinakamapuskol kong medyas nga puspuskol ngem taropam, Brad. Kung mapapansin nyo, ay hindi sila magkapares gaya ng isa dyan, magpapasko na wala pang kapares. Ni ala, pait biyag, baak. <laughs> Nagkapote na nga rin pala ako para ari ako mawet ni ngem apay kasjay, ala, apo ye. At kinuha ko na nga rin pala ang aking fully paid na botas at sa loob meron pang installment na paintbrush. Pinampag ko na nga rin para matanggal yung mga living organisms. At nung makita ko yung sarili ko sa camera, bigla kong na-realize na ang ganda ko pala, Joshua, ni ala. Ay, ni ala ni, di fingers na nakangato ulit man. Wow, pak na pak. Bago nga pala ako pumunta sa aking papanan para hindi makawa yung aking katawan, nag-stretching muna ako, ni, pero bakit kasjay? Nagwapo nak nga talaga, wenno napintas, ni, diak ammo. Pero bago tayo lumarga, outfit check muna. Fully paid na botas, kapoteng butas-butas, kunin nyo na ang lahat, wag lang si Joshua na kahit hindi naman ducks ni Ella. Ay, naglaing na nga gumiling niya. Fast forward na nga tayo, kinuha ko na yung itak na pamana sa akin ng aking lolong si Juan Crisostomo. Pinagtatataga ko na nga tong rambutan na istorbo sa pagtulog ko. Ngem kumabil sika na, kayat nak pay lang mga tupakan. At wala na nga akong pinalampas, pinatpat ko na lahat-lahat. At sa part na to, meron akong nakitang budo-budo, pero wag ka, mas makati pa dito yung kakilala ko, pero di ko sasabihin kung sino. Ala na eh. <laughs> Ang mga ganitong nilalang dapat buhay na tinatabunan. Sa side namin, meron nga pala akong nakitang hinog na papaya. Kunin ko na mamaya to, baka unahan pa ako ni Auntie Maria. Pagkatapos ko nga magpukan ay pumunta na kami sa Kataltalunan. Tinanggal ko na nga pala dito yung kapote ko kasi ang hot-hot ko. Pumunta nga pala kami sa Kataltalunan para kumuha ng bisukol, pagpasikil daw ni Junior. Sakto, masarap ito sa tag-ulan, pampainit sa katawan. Napo, permi nga ta sikil na damdaman. No tumangken. <laughs> Mga maliliit lang pala yung kinuha namin, mas masarap pag ang luto is dinengdeng, hangko gayon may subo amin, no daks unay. Ni ala, <laughs> sabali man nga subo daytan, ah. <laughs> Kaya ang eksena, pidot to the left, pidot to the right, pidot everywhere. Sa mga bitter, wala daw forever. Pero sinumpong na naman ako ng aking pagkabakla, kaya inlabad ko na naman ti tabla. Meron nga rin pala ako dito nakita, mga maliliit pa lang sila, pero nagmimilagro na. Isu met lang, ayam nga alisto madu ti lahi ti bisukol. Kaya mapapasabi ka na lang talaga ng Nung nauman na nga kaming agpidot ay nagawid na nga kami at dali-dali ko itong hinugasan at hinimas-himas na rin kasi naim-imas kano gamin ni maramramas nila.
Sana all.
Talangamon, Brad. Mag-i-imas Sleep over nga pala muna sila dito sa timba para madalusan yung stomach nila. Pero naawa pala ako sa kanila kaya binigyan ko sila ng baraniw pang last supper ba. Ken tapno nabangbanglo da payen a maikkat ya angdod da. Kinaluban ko na nga rin pala sila para bukas sidaen ko na. <laughs> Ay!